So, ayan guys, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. So, ayan, kung marami kayong mga pagsubok sa buhay, ayan, huwag kayong magmukpok sa inyong mga bahay. Ang gawin ninyo, kung malapit lang kayo sa ilog, kagaya nito, ayan, nakikita ninyo ang magandang kalikasan. So, ayan guys. So, dito sa amin, dito sa family house namin, ayan, nandyan. So, malapit lang kami dito sa ilog. Pero noon guys, nag-iba na to eh. Noon, dahil noon malayo. Pero ngayon, biglang, parang ngayon eh, ilang taon na akong wala dito. So, malapit na siya. Ayan, so meron ng mga ano guys, dahil palagi po kaming nababaha. So, ayan, nakikita ninyo, ayan po, yung mahabang sitaw, yung long bean. Ayan, ang daming bunga. Ayan po. Ayan, libre ang gulay namin dahil yung tatay ko, ayan, napakasipag niyang magtanim hanggang doon. And ito po, alam nyo ba guys, na nag-aani siya dito. Binebenta namin. Ayan, binebenta namin yan. Ayan, every other day nag-harvest siya. So, marami siyang ano guys. So, dagdag income niya yan. Ayan, nandito lang naman. So, kung masipag ka dito sa probinsya, mabubuhay ka talaga. Tignan niyo, oh, ang ganda-ganda. Sagana, ang dami niyang bunga. Ayan, fresh na fresh. Walang mga ano guys. So, hanggang doon yan. Yung ano, pinakamarami niyang na harvest dito sa isang araw is 15 na tali. So, dito lang yan guys ha. Dito lang siya. Yan. So, magkano yung isang tali is 25. O, ayan. May talagang dagdag income pag masipag ka lang. So, ayan. Ganito po kalago yung mga ano dito. Yan. So, ang saya-saya dahil <laughs> ano, maaga akong nagising. Ayan, kuhanan ko nga ng video kasi ang ganda oh, ang daming bunga. Ayan. So, dito naman po yung ilog. So, malapit lang siya guys. Pag nagtanim siya, hindi na niya problema malayo mang kukuhanan ng tubig, pandilig. Pero lagi naman nang umuulan. Kaya mas lalong dumadami yung bunga niya. Mas lalong dumadami yung blessings. So, ayan guys. Ito po yung lesson natin na be grateful po tayo. Sa simpleng tanim, simpleng ano, pero may dagdag kita. So, ayan guys. Maganda, tuwa-tuwa. <laughs> Ayan. Daming bunga oh.